Ayan po, ito pong video na ito ay para po sa mga breeders natin na kagaya ko rin na nakaranas na ng problema sa mga inahin na manok na nangingitlog na masyadong malambot yung itlog nila. Yung bang tipong pag hinawakan nyo, halos mapisa na siya dahil sobrang lambot. Parang mas malambot pa sa papel. Kumbaga parang manipis na lang siya na tissue or napkin. So, ang nagiging sanhi po niyan ay very low yung calcium levels ng manok natin. It could be na generic, na ganun po talaga siya, na kukonti lang talaga yung calcium niya sa katawan, or dahil din deprived siya sa calcium. Ibig sabihin, hindi siya nakakakain ng maayos, hindi rin siya naaarawan, overweight din yung manok. So, yan po yung isa sa mga sanhi ng pagkakaroon ng low calcium levels. So, paano po natin matutulungan yung mga inahin, lalo na nangingitlog, breeding season? Ano po yung pwede natin gawin? So, ito po yung isa sa mga gamot na ginagamit ko. Ito po ay pang tao. Meron po pang manok nito, injectable po siya, calcium lactate. Pero para sa akin, okay na po itong tablet na to. Dahil mura lang naman siya, nabibili ito less than 200 pesos. Parang 198 ko lang ito nabili. May mas generic pa dito na pwede nyong bilhin. So, ang pangalan po niya ay calcium lactate, 650 milligrams. So, tingnan po natin yung loob, no? Ano ang itsura ng tablet. Ito po ay kulay puti. Ayan, meron din naman yung pangmanok talaga nito. Ayan, ganito po siya. Maliit lang siya na tablet. Since ito po ay pang tao, malaki po ang dosage nito. Ayan, kung nakikita niyo po. 650 milligrams. So, kapag ka yung mga pullets nyo po ay maliliit pa sila or bata pa, kumbaga nasa mga edad less than 1 year old, ang gawin lamang po natin ay hatiin natin yung tablet at ibigay natin sa manok sa umaga pagkatapos natin silang pakainin. Gawin po natin ito for 7 days and then stop po natin. Tingnan po natin yung magiging resulta sa inahin. Kapag maayos na po yung itlog, huwag na po natin bigyan sila ng calcium dahil kapag ka naman po sumobra ay may mga side effects naman po ito. Kagaya ng panghihina, mag-inom ng inom ng tubig ng manok, and naging matamlay. Minsan nangangayayat din. So, ingat po tayo sa overdose ng calcium lactate. Ngayon naman po kapag ang manok natin ay edad higit na sa isang taon, pwedeng pwede po natin sila bigyan ng isang buong tablet. Nagawa ko na po yan. 1 week lang din and then in-stop ko na. So, sana po makatulong po itong video. Mabilis lamang po ito na video, no? Para po dun sa isang nagtanong sa dati kong vlog about sa lunas o yung pwedeng maging gamot para sa mga inahin na nangingitlog na sobrang malambot. At yun nga, hindi natin mapapakinabangan. So yun lang po, no? Calcium lactate. Pwede nyo po bilhin sa botika or pwede rin kung may calcium lactate na pang manok kayong makuha, pwede na rin po yun. Ito po kasi pang tao to at meron naman dito sa amin. Mas mabilis ko siya nabili. Mas accessible kasi mga botika kaysa dun sa Agrivet Supplies dito sa amin. So yun lang po, sana makatulong.